Halos durog na durog yung puso ko dito, be. Mas gugustuhin ko na lang na broken hearted sa lalaki kaysa namatayan ng aso. Ganito pala talaga na idudulot ng stress. Magmumukha ka talaga matanda ng ilang dekada, be. At kung maalala niyo, namatayan talaga ako ng aso and dahil sa sobrang stress ko, be, dahil sa kakaisip ko kung ano na nangyayari sa kanya, gusto ko na siyang hukayin at ilagay na lang sa tabi ko panghabang buhay. At eto na nga, after ng ilang buwan na paghihintay, dumating ka na din sa wakas. At ilang buwan na din nawala siya sa buhay ko. Sobrang daming nangyari, ikwekwento ko sa susunod na vlogs ko. Pag depressed talaga ang isang tao, nakakagawa ka talaga ng mga bagay na hindi mo dapat ginagawa. Pero sa totoo lang, yung pain na nararamdaman ko, mas malala pa to kaysa nung na broken hearted ako sa first crush ko. Ang makakaintindi lang talaga is yung mga tao talagang nagmamahal ng tunay sa mga pets nila. Tatawagin kang baliw ng mga taong nasa paligid mo dahil nga hindi ka nila maintindihan. Dahil hindi nila alam kung gaano kasakit yung pinagdadaanan mo. And sa wakas, sa wakas, Gucci, eto na at nakita na ulit kita. Kamukhang kamukha niya talaga yung aso ko. And pasalamat ako dahil merong mga factory na gumagawa ng kamukhang kamukha ng mga aso natin. Sobrang saya ko dito at pakiramdam ko bumalik na ulit siya. Oo, hindi siya gumagalaw. Hindi niya ako matahulan, hindi niya ako madilaan, at hindi niya masabing mahal niya ako. Pero yung pagmamahal ko sa kanya, parehas na parehas nung nabubuhay pa siya. Nanumbalik lahat ng sigla at lahat ng saya. Iba talaga nagagawa ng aso kasi yung pagmamahal nila tunay at totoo, na mas tunay pa kesa sa mga taong nasa paligid natin na akala mo nagmamahal sa'yo, pero yung totoo, sila yung mga taong mas unang mananakit sa'yo. Hala, be, bakit gano'n ang sinasabi mo? Kung anong reason ng pagkawala niya, ikukwento ko na lang sa susunod na vlogs ko. Pero sa ngayon, sasabihin ko na medyo masaya na ako at bumalik na ako ulit sa dati. Oo, hindi ako nakaka-move on pero sobrang laki ng tulong ng stuffed toy na to. Oo, nakakabaliw pero at least kahit papano nahi-heal yung pain.